Hello guys.
Andun si ate sa ano, kila Mama Let.
Saan?
Nagbibingo.
Hi. Ha ha ha. Ano ito guys? Ah, la, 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 la. Oh my God. Pusit. Kabili ako ng pusit. Gustong gusto kong kainin ito. Pusit. Ah. Oh. Pero gusto kong hiwain ito guys kasi alam niyo kung bakit. Meron kasing ano sa loob nito, parang buhangin. Buhangin na maitim na kapag kinain mo is kung minsan meron pang dilis, may laman na dilis, may mabuhangin. Kaya gusto kong hiwain ito. Dali, tingnan natin kung ano yung nasa loob nito. Ano ba yun? Paano yung ano? Yung buhok ko. <clears throat> Kasi kung minsan talaga, meron talaga itong itim na buhangin. Iba naman yung ano niya. Iba naman yung ano tawag doon. Yung meron talaga yan siya na
Ano naman yung hinahanap mo, Dang?
ala si tatay, ang ingay ah. <laughs> Maingay talaga yung asawa ko pag ano.
Hinahanap na naman siya na ano.
Ito, wala siya. Wala siya. Papakita ko. Ayan. Meron siyang, ano ba tawag nito? Yung itim na yan. Maghahanap ako ng parang ano niya. Hiwain ko lang ito ng, ayun, ayun, meron, meron. Ayan, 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 ayan. Ayan guys, oh. Yan, oh, yan. Parang buhangin siya. Ayan, yung itim na yan. Ito, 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 yun. Parang ang daming tinik. Ayan, oh, yan. Yan, hindi, ano, ayan, hindi mo makain yan, guys. Para siyang buhangin. Kaya tinatanggal ko talaga yan. Okay lang kung yung ano niya. Yan. Tapos hugasan ko. Yan ang dapat na ano. Kasi kapag naluto yan, hindi mo talaga makain yan. Hugasan ko talaga siya. Kasi sagabal yan sa pagkain. Kailangan, di ba kapag iniihaw, wala na siya talagang laman. Eh, istorbo ko. Ayan, tatanggalin ko to kasi, ayan oh. Ayan, mabato-bato. Ayan. Hindi yan dapat na, ano, pagbato nito. <clears throat> Nasubukan ko kasi yan, kainin. Ay, grabe. Magaspang. Hanap naman tayo uli. Ito, itong mataba na to, sigurado meron na naman to. Itong mataba na to. Kaya kung minsan ayaw kong i-diretso, ah, yan, meron na.
Ayan, oo, meron. Ano ba ito? Itlog. Itlog yata yun. Yan, okay to. Ito to, malinis to. Yan, malinis yan. Yan, di ba?
Parang gutom ako ba? Wala ba makain?
Ayoko niyan. Ito yun. Ano? Ano ba to? Parang itlog niya. Ayan, tapon ko na naman yun. Mabusisi ako kapag sa ano. Kasi nga, hindi mo nga makain yun kapag, ayun, ayun, bumulwak. Ah, my God. Ayan, oo, ito na naman, oh. Ayan, guys. Ayan, oh, itim. Iba yung ano, ha, iba yung ano, tina, ano ba tawag yun? Yun, natural lang yun na ano. Pero yung talagang kinain nila kasi to guys, eh. Mga kinain nila. <clears throat> Yan. Ayan, oh. Parang akala mo mga bubog. Wala akong makita na. Kailangan malinis siya na kainin. Sagabal talaga yan, guys. Sagabal siya. Gaspang. Hanap tayo, guys, ng ano, ng malinis. Yan, ito. Ito malinis na yan. Malinis yan. Hanap ako ng, oh my God, hugasan ko. Bakit kasi ganyan? Hanap ako ng malinis. Kailangan malinis siya eh. Ito tong payat na to. Tingnan natin. Ito tong payat na to. Tingnan natin. Parang malinis. Ayun, malinis siya, guys. Ayun, malinis siya, malinis, oh. Yan. Malinis siya. Walang bumulwak. Ayan. Oh, walang bumulwak, di ba? Kasi meron yung hindi ko siya natamaan. Ito yung dapat na ano eh. Ayun siya, guys, oh. Yan. Yan ang pinaglalagyan ng maduming ano. Hindi pa yan siya puno. Ito siya, oh. Ayan siya. Hindi naman yung tinta, tina. Ano ba tawag niyan yan? Ano ba tawag niyan, tay? Yung itim?
Ha?
Ata.
Ha?
Yung ata niya.
Ata? Ata ang tawag doon.
Ata sa amin tawag dun.
Okay guys, pinakita ko sa inyo yung ano na hindi dapat kainin. Dapat talaga hiwain niyo yung ano. Kasi ito okay to. Okay yan, di ba? Dahil ano niya talaga yan, pampasarap yan, pampalasa, ganun. Yan talagang ano ng pusit. Okay guys. Guys, bye-bye. Thank you for watching.